Mga ka-Republic, although nanalo ang Ginebra sa kanilang exhibition game laban sa Taiwan's P-League Champions New Taipei Kings, sinabi ni Ginebra coach Tim Cone na malayo pa sa kanyang inaasahan ang kalagayan ng kanilang team. Sa pagkawala ni Standhardinger, malaking sapatos ang kailangang punan ni Isaac Go. Pero tumibay naman ang backcourt ng Gin Kings sa pagdating nina Stephen Holt at RJ Abarrientos. Samantala, sinipa na ng Converge si Aldin Ayo bilang coach. Pakiramdam natin ay ginamit lang sa pagtatangking ang Bicolanong coach para makuha si Justin Baltazar na manok ni Governor Delta Pineda, at ngayong nakuha na ang punteriya, goodbye na kay Aldin Ayo. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi lang mga players ang pinapasibat o pinapalitan, pati coach ay bigla-bigla na lang sinisipa. Winakasan na ng Converge ang trabaho sa kanila ni Aldin Ayo bilang coach and in effect ay papalitan ito ni Rajko Toroman. Bilang active consultant ng FiberXers, alam natin ang Serbian na si Rajko Toroman ang tunay na magmamando, hindi si Franco Atienza na matagal na naging assistant ni Aldin Ayo. Tulad ni Luigi Trillo sa Meralco, sa papel lang din magiging coach si Franco Atienza at si Toroman ang magiging tunay na head coach. Mataas ang expectation ngayon sa kupunan ng Converge matapos nilang mapitas top pick overall si Justin Baltazar. May makakatuwang na si Justin Arana sa frontcourt ng FiberXers at bago nga pumutok ang balitang pinasibat na si Aldin Ayo ay excited pa itong nagpa-interview sa media. Looking forward daw siya sa paparating na Governor's Cup sa PBA Season 49 dahil sa mga bagong player na na-acquire ng Converge. Hindi magsasalita ng ganito ang former NCAA at UAAP champion coach kung mayroon siyang planong umalis sa Converge bilang coach. Kaya yung sinasabi ng team management na mutual decision yung pag-alis ni Aldin Ayo, parang mahirap pong paniwalaan yan. May mga nagsasabing yun daw pangit na record ng Converge sa Season 48 ang isa sa naging mitya ng pagtanggal sa Bicolanong coach. Hindi rin po iyan kapanipaniwala. Hindi lang po ako ang naniniwalang sinadya ng Converge ang pagkakamada ng talo sa nakaraang dalawang conference. Kasi nga'y gusto nilang makuha si Justin Baltazar sa rookie draft. Bata po ni Governor Delta Pineda si Balti at si Gob ay opisyal naman ng FiberXers. Anyway, team management decision po yan at sa pagpasok nga po ng Serbian at former Gilas coach na si Rajko Toroman bilang active consultant ng Converge, umaasa tayong lalo pang magiging competitive ang PBA Season 49. Samantala, 2 linggo na lang at magsisimula na ang bagong season ng PBA. Opisyal po magi-start ang First Conference Governors Cup kung saan allowed ang bawat team sa import with height limit na 6'6". At gaya ng hinihintay at inaasahan na ng marami, si Justin Brownlee muli ang ipaparada ng Barangay Ginebra. Sumabak na po ang Ginebra sa isang exhibition game laban sa Taiwan's P-League Champions New Taipei Kings. Nanalo ang Gin Kings kahit wala ang kanilang resident import. Nasa Indonesia pa ang PBA 3-time best import dahil nasa finals ang team doon ni JB32. Inamin ni Ginebra coach Tim Cone, marami siyang nakitang maganda sa kanyang team, pero inamin din ng American mentor, malayo pa ang Gin Kings sa kalidad na kanyang iniisip para sa kupunan. Andyan aniya ang mga tools o pyesa pero sobrang napakarami pa ng kailangan nilang i-improve. Hindi naman ito itinatanggi ng Ginebra coach. One step backward para sa Gin Kings na pinakawala nila si Christian Standhardinger. Pero nakuha naman nila si Stephen Holt at si RJ Abarrientos sa palitan din ng draft pick. Malaki ang kanilang inilakas sa backcourt, ngunit aminado si CTC, humina ang kanilang frontcourt. Hindi ganoon kalakas sa ilalim sa Isaac Go, yun nga lang mayroon siyang matalas na tira sa labas. Isang positive para sa Ginebra, hahatakin ni Go palabas ang kanyang bantay. Hindi nga siya pwedeng pabayaang libre dahil matalas ang kanyang outside shooting at luluwag ang pintura para kina RJ Abarrientos at Stephen Holt. Plus nariyan pa si Paul Garcia. Anyway, sa mga nagtatanong po kung opisyal ng contract player ng Ginebra ang Ateneo Blue Eagles product, sang-ayon po sa report ay nagkapirmahan na, although hindi sinabi ang mga detalye ng kontrata. Si Coach Tim Cone ang unang nakakakita sa kakulangan ng kanilang team sa lakas sa ilalim. Kay Japeth Aguilar naiwan ang trabaho ni Christian Standhardinger at medyo may edad na rin naman si Japeth. Hindi niya kayang mag-isa ang trabahong dati ay pinagtutuwangan nila ni si Stan. Lalo't hindi pa rin makapaglalaro si Jamie Malonzo sang-ayon sa ating mga source, naghahanap si Coach Tim Cone ng isang big man, 5 or 4 position sa free agency. Pero siyempre, wala ka namang mahahanap na malakas talaga na big man sa free agency. Hindi yan bibitawan ng kanilang dating team kung sadyang may malaki pang maikukontribute sa kanilang kupunan. Sa kasalukuyan, si Raymond Aguilar lang ang isa pang big man sa lineup ng Ginebra bukod kay Japeth Aguilar. Bagamat napakadalang magamit sa laro, ay napakalaking bagay ni Raymond Aguilar sa team practice. Siya ang nagpapahirap sa mga big man ng Ginebra sa team practice upang lalo pang mailabas ang potensyal. Ngunit ngayong kulang nga sa big man ng Gin Kings, walang pamimilian si CTC kundi bigyan ng minuto si Raymond Aguilar upang may makatulong si Japeth. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Crisanto Magat. Oo nga, ang daming toxic. Shout out din sa iyo, Andres Ladip Kater from Canlubang, Laguna. Shout out, idol. Sa iyo rin, Junpas. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching. Sa iyo rin, Scout Ranger. Masayang masaya ka. <laughs> At sa iyo rin, Pantaleon Nera Jr. Go, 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 Ginebra, sabi niya. At sa iyo rin, Romeo Conchada. Yes, nanalo ang Ginebra pero talo sina JB. At sa iyo, Josie Casilaw, shout out, fan ito ni Paul Garcia. At sa iyo, Jonis De Asis, shout out, idol. At sa iyo, Erwin Santiago, shout out sa inyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.